Magandang araw sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa pimples or tigyawat. Ang mga teenagers o ang mga kababaihan ay mas nagkakaroon ng pimples dahil sa pagbabago ng hormone sa kanilang katawan. Meron tayong 4 P's na dapat tandaan pagdating sa pimples. Unang P, huwag puputukin, do not prick, kasi magkakaroon ng open wound na siyang magiging sanhi ng impeksyon at magpepeklat, eh wala tayong gamot pagdating sa peklat. Ikalawang P, huwag problemahin ang inyong pimples. Magpatingin sa inyong dermatologist at siya na ang gagamot ng inyong pimples. Ikatlong P, huwag tayong magpupuyat dahil pag tayo ay puyat, mai-stress, mapapagod, mas lalong lalabas ang pimples. Ikaapat na P, pagdating sa pagkain. Wala naman talagang bawal na pagkain pagdating sa pimples. Pero pinapayuhan natin kayo na mas kumain ng mas maraming prutas, gulay, at sapat na tubig para gumanda ang ating kutis. Iwasan lang yung mga mamantika at matatamis na pagkain. Meron pa tayong mga dagdag payo pagdating sa pimples. Maghilamos po ng ating mukha 2 or 3 times a day gamit ang inyong mild soap or antibacterial soap. Huwag nating hayaang oily ang ating skin sa maghapon. At pag meron na po tayong pimples, linisin ito ng povidone iodine or alcohol gamit ang inyong cotton buds para puksain ang bakterya. Sa gabi naman po, mag-shampoo bago matulog kasi ang dumi sa buhok ay maaring kumalat sa unan at sa ating kutis na siyang dahilan ng impeksyon. At huli na po, yung ating mga makeup brushes at mga sponge, linisin natin ng tubig, sabon at patuyuin mabuti kasi dito naninirahan ang mga bakterya para mapuksa natin ang bakterya na siyang magdudulot ng pimples. Sana po ay nakatulong ang video na ito sa problema natin sa pimples. Thank you po!